Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Mike Swift kung totoo ba ang tatlong milyon na papremyo sa sunugan at ang nalaman ni J-Black sa pagkatao ng foreigner na binaril ni Range. So tara! Totoong napakalakas ng battle rap ngayong taon dahil sa pagpasok sa eksena ng bagong liga ng Mister Pibus na P S P dahil sa tournament dito ng Matira Mayaman na may merong isang milyong papremyo para sa magkakampyon. Tinaasan nito ang sampung beses ang papremyo ng FlipTop na one hundred thousand. Kaya dito ay sinabi ni Boss Toyo na i-sponsoran niya ang FlipTop at gagawin niyang dalawang milyong piso ang magkakampyon sa isa buhay. Ilang araw ang lumipas, naglabas naman ng pahayag ng sunugan na sinabing tatlong milyon naman ang magiging papremyo sa kanila. Kompetensyang maituturing pero ang positive side nito ay maraming sasalangan ng mga M Cs at lumaki pa ang kita nila at siguradong pagandaan ng matchup ito at doon naman panalo ang mga battle rap fans. Sa kabilang balita naman, sa in-upload nga ng FlipTop na labang Charisma kontra C nine ay kinagiliwan ito ng mga manonood dahil naging tindero versus tindero ang labanan nila. Pinromote nila ang kani-kanilang sariling negosyo. Mayroon pa sila na namigay sila ng pares dahil negosyo nila yung dalawa.
Ano, gusto nyo ba ng pares ni Charisma? Gusto nyo ba? Ikaw, gusto mo? Putang ina, inggitin natin si Gago. Pasko naman next week eh, kaya pwede magregalo, pares game! Kala mo, suman lang ha. Tangina nyo, Gago. Tangina mo, pares, pares, putang ina. Gago, dahan-dahan lang. Ulo! Tangina mo, ito kay Enigma, tatlo para I love you. Okay ba, sir? Sir, okay ba? Talagang tuwa-tuwa. Talagang best deal. Tangina mo, Charisma, isa buhay ka next year. Pag sinabi kong suman, sabihin nyo, pares, suman! Suman! Tignan mo, dalawang produkto pa yung pinopromote ko, sir. Kaya sa'yo na yung bars. Tignan mo, dalawang produkto pa, dalawang produkto pa yung pinopromote ko, sir. Kaya sa'yo na yung bars. Wordplay, multi, basta sa akin mga customer.
Wala kang galang sa pagkain. Yang kabastusan mo, walang kapares. Bakit ako? Kailan mo ako nakita naghagis ng pares? Baka ngayon pa lang. Konti. Konti lang yung dala ko. Konti lang yung dala ko. Pero siguradong mabubusog kayo. Kaya lang, pasensya na. Pera-pera tayo, binibenta ko to. Bibili ka, tol! Tol!
FlipTop Night Market Game!
At sa huling balita, dahil nga sa ginawang pamamaril ni Range sa isang foreigner, naging dahilan ito para makulong siya. Kaya niya nga daw ito nagawa ay dahil binastos ng foreigner ang kasama niyang mga babae. Sa post nga ni J-Black kaninang hapon ay napag-alaman natin na yung foreigner pala na binaril niya ay nang-rape pala ito sa kanilang lugar ng menor de edad. Kaya mas lalong nagalit dito si J-Black at sinabing kinarma siya sa Cebu. Bakit daw kasi doon niya dadalhin ang kabastusan niya?